Ubusin mo yan, Nabhie, ah. Ya, pagka hindi mo inubos yan, madami yan. Yung oh. Oh, pabilisan kayo ni Ulap. Sige. Ubusin niyo yan. Sige. Ubusin niyo yan, ha. Sige. Ubusin niyo. Ha? Ano, no? Ayun o. Ayun o. Mga guys. Uubusin nila yan. <laughs> Si Ulap at saka si Nabhie. Okay, ubusin nyo, ha. <laughs> Ano mga guys. Good morning po sa atin lahat. <laughs> Ayun, mukbang sila. <laughs> Oh. Ay na, ano, kulang pa? Kulang pa pala eh. Oh, kulang pa. Oh. Oh, oh, dali, kain. Kulang pa. Mm. Kain. Kain lang. Oh, ikaw, kulang pa yan? Ha? Mm. Sinabi oh, mukbang. Ito mga guys, sinabi oh. <laughs> Sana sa lahat ng pagmahal na pusa. Salamat po, ma'am Kiberi. Good morning po sa atin lahat. Happy Sunday. Ito, nagmumukbang po siya. <laughs> I-upload ko po ito sa video tsaka sa TikTok. Yan. Busin mo ha. Pag hindi mo inubos yan. <laughs> Oo, ikaw. Iyak ka nang iyak. <clears throat> Hmm. Nangyari sa'yo? May inhit ka pa rin? Oo, Kiluwa. Kiluwa. Kaya pa? Kain ka lang. Oh, mga guys. Kumain na sila. Ayun. No. Kaya pa? Ha? Sabihin mo lang pag di mo na kaya. <coughs> Takaw ah. Mukbang yan. You know? Uubusin niya lahat. <laughs> Si Ma- sinabi at saka si Kiana. Yun si Lablab oh. Oh, sasalo ka, Lab. Tama na yan. Okay na yan ha. Okay mga guys, hanggang dito na lang po. Kumain na po sila lahat. <laughs>